Buenos dias, damas y caballeros. Uh, uh, I wish you all uh, uh, good health <laughs> and uh, a very productive day today. Gusto ko lang i-greet yung neighbor ko na si uh, Tito Rene Ochoa. Tito, good morning and thank you for the treat yesterday. Trinit kami niyan malapit sa opisina nila kung saan uh, inoccupy nila yung isang floor ng isang building, almost two square meters. Sana all. Magaling na negosyante ito. Yeah, if I were to live again, I would wish na maging tatay ko to. Ang bait nito, ang bait. Kung umasta, parang hindi bilyonaryo. <laughs> Tito Rene, kwan pala yan, ha? Parati, uh, batmate rin pala yan. Good morning, Tito Rene. Good morning. I wish you a great morning. Okay. Ah, uh, uh, eto na. <laughs> Hinahabol na ng uh, Commission on Election itong si uh, si Senator uh, Rodante Marcoleta uh, sa issue ng uh, pagsisinungaling sa kanyang uh, statement of uh, of uh, contributions and expenses, ha? Kung saan uh, inamin niya na hindi niya nilista yung mga contributor niya na kasama pa siguro mga Discaya, baka kasama yung Stronghold Company, yung company kung saan yung asawa niya ay uh, uh, board member, ah, at nag-ensure ng two hundred fifty million ghost projects nila Discaya. Ha? So, inamin niya mismo na contrary to law, parang hindi lawyer, no? Inamin na hindi uh, nagsinungaling siya, kung hindi lang kaso perjury niya dito, kundi violation of the uh, of the Comelec laws na pwede siyang makulong ng six years. Pero the bigger issue dito ay uh, ay the fact na pwede ma-wipe out <laughs> ang opposition, ha? Pwede mawala sila isa, isa-isa, pagkatapos siguro yung natira mga isa o dalawa o tatlo ay uh, baka tuluyan ng, <laughs> tuluyan ng sasali sa majority. So ngayon, by now, uh, lalo na pag uh, December fifteen at uh, naaresto na si uh, naaresto na si uh, si Chiz Escudero or, or tumakbo na si Chiz Escudero, si Jinggoy at saka si Joel Villanueva, at in hiding pa si Bato de la Rosa. So ngayon pa lang, uh, by, by, by the fifteenth of December pa lang, lima na lang eh. So later on, i-discuss natin kung ano mangyari dyan. Paano posible ma-wipe out ang uh, opposition. Ah, ang minority maging uh, uh, micro, micro minority, uh, micro uh, bloc. Hindi na kwan, micro block, hindi na minority bloc. Ha? So, okay. So, uh, kunin muna natin update dito sa sa Commission on Election, ha? Dito kay uh, kay Comelec Chairman George Garcia. Uh, hindi na natin i-play yung uh, yung video kasi medyo stricto sa copyright ang A B S C B N. So, uh, let's let's listen in kung ano na bang latest dito sa pagsisinungaling ni Marcoleta. Talagang uh, makikita no mo talagang mayabang talaga siya na akala niya he is beyond the reach of the law. Ha? O sige, eto na. Sa tama si Bonifacio Araneta, we have the worst Senate ever. Yes, I agree. The worst. Ngayon lang mangyayari na lima kaagad, ma-wipe out. By December, ah, apat kaagad. Eh, kung dagdagan pa yan si Marcoleta, lima na. So, okay. Play natin to.
Paliwanag ng Commission on Elections si Senator Rodante Marcoleta kaugnay sa ng umano'y non-disclosure ng ilan sa kanyang election donors sa kanyang Statement of Contributions and Expenditures para sa twenty twenty-five May elections. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, maglalabas sila ng show cause order kay Marcoleta sa susunod na linggo para hingin ang kanyang paliwanag kaugnay sa umano'y discrepancy sa kanyang S O S E at sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Inamin ni Marcoleta na hindi niya idineklara ang natanggap na
Yung pagpapaliwanag, procedure lang ito sa investigasyon. At kung ibig sabihin, full, uh, full throttle na. Ha? Tumatakbo na ang train sa investigasyon ni Marcoleta. So, ibig sabihin, his days are numbered. Ha? His days are numbered.
Sa twenty twenty-five elections. Sa kanyang SOCE, gumastos siya ng one hundred thirty-nine point nine million na mas mataas sa kanyang S A L N na fifty-one point nine six million pesos. Kaugnay ng balitang yan, makausap natin sa linya ng telepono si Comelec Chairman George Erwin Garcia. Magandang gabi po, Chairman Garcia. Welcome po sa Arangkada Balita.
Magandang gabi po, Sir Jack, Ma'am Nina, at uh, magandang gabi rin po sa mga kababayan natin.
Yes, Chairman, kailan niyo po na-discover na hindi idineklara ni Senator Marcoleta sa kanyang SOCE ang mga naging campaign donors niya nung nakaraang eleksyon?
Yung sa po kasi naging mainit yung issue na yan, siyempre, uh, ang naturang personalidad naman po ay nagbanggit din sa isang programa na sadyang katulad nga po ng nabalita ninyo ay uh, merong hindi naitama sa deklarasyon ng mga kontributor o uh, kung nagbigay ng kontribusyon.
Mm-hmm.
At dahil dyan, ang pakiramdam po at paniniwala ng Comelec, kinakailangan din natin tingnan yung bagay na yan upang bilang number one, obligasyon po natin ito.
Mm.
At number two, para naman magkaroon din po ang uh, siya ng mismong venue para maipaliwanag ang kanyang panig officially. Kasi nga po, otherwise, lagi po sa social media, eh.
Mm.
Iba ang duma ang dating, iba po yung mga lumalabas. At siyempre po Comelec po ay nadadamay dito sa kontrobersya na ganito at nasasabi baka akala hindi kami nag-a-act sa mga ganyang klase ng mga issue.
Mm.
Mhm. So ano po yung maaaring kaharapin na paglabag kaugnay sa pagsisinungaling po sa SOCE sakaling uh, mapatunayan po ito?
Alam niyo po, ang uh, SOCE, sa base po sa Section ninety-nine ng Omnibus Election Code ay kinakailangan magdeklara ng isang kandidato, political party o party list ng mismong mga tinanggap nila ng mga kontribusyon at siyempre mga ginastos. Uh, at yun ay dapat ginawa nila kapag ka ang mga contribution o ginastos ay nangyari during the campaign period. So gusto natin alamin kung uh, meron bang pagsisinungaling o meron bang uh, hindi pagsasabi ng katotohanan doon sa nakadeclare doon sa kanilang SOCE. Meron din ibang dokumento na available sa amin ngayon. Take note po, Ma'am Nina at uh, Sir Jack, dati po kasi wala kami mapagkumparahan eh, kasi wala naman po kami kopya ng S A L N ng mga kandidatong mga nakaupo.
Mm. Mm.
Eh ngayon po, siyempre nagkaroon po ng paglalabas ng mga S A L N and therefore nagkaroon po ng basihan ng pagkukumpara. So, kung tumutugma ba yung S A L N, tumutugma ba yung SOCE, kung hindi, saan nanggaling yung uh, donasyon o kontribusyon at kung sakaling um, saan nanggaling, ay bakit ito hindi naideklara doon sa SOCE. So, kakailanganin din po namin ng paliwanag sapagkat ganun po kalawak ang binigay sa ating kapangyarihan. Kung sakali na ma- hindi po maipapaliwanag ng maayos at makikita po natin halimbawa na hindi po makatotohanan yung pagpapaliwanag, siyempre po, uh, yan po kasi may pwedeng kasong perjury.
Mm. Mm.
Opo.
Uh, dahil po ang lahat po ng SOCE ay pinanumpaan. At the same time, pwede rin po violation ng SOCE law. Pero kung ipaliwanag naman po, wala na po tayong pagtatalunan, wala na po tayong kinakailangan pa na i-entertain na kaso na kung sakasakali. Importante lang po at least nag-motu proprio ang
Hindi naman kaya niya yan maipaliwanag kasi simple lang, simple lang batas eh. Ah, magsulat ka, ilista mo, kaya nga meron SOCE law eh. Hindi na kailangan. <laughs> Anong paliwanag dyan? Ni, uh, ni isa hindi niya dineclare. At least si Chiz nag-declare thirty thousand at thirty million coming from uh, from uh, Centerways Construction. Ha? Uh, si uh, uh, Engineer Lubiano, ha? Na nakakuha ng uh, eight billion uh, uh, flood control projects. <laughs> Ha? Grabe, no? Grabe ang kwan, ang kita, no? From thirty million investment, eight billion project ang nakuha. And then uh, ito rin na uh, <laughs> kaya grinit ko yung, yung, yung kapitbahay ko eh. <laughs> Si Tito Rene dahil <laughs> kilala niya to. <laughs> Na kapitbahay rin namin dito na bilyonaryo rin na nag-donate ng twenty million. Hindi ko na nabanggit yung pangalan. <laughs> Baka masira araw Tito Rene. Um, uh, uh, nag-donate ng twenty million sa campaign ni uh, uh, ni Joel Villanueva na itong may-ari na New Canlaon Builders, ha? At saka yung Casa de Acuzar <laughs> sa Zambales. So alam nyo na kung sino. Ha? <laughs> Hello, neighbor. <laughs> Okay. So, uh, at least yung dalawa, ha? At least si Chiz at saka si, si uh, Joel, ha? Uh, nag-declare. Uh, Kaya nga naipit sila ngayon sa kontrobersya. Ha? Eh, anong, uh, anong excuse ni Marcoleta? Sinabi na niya na na uh, na hindi niya dineclare, hindi niya isinama. Lahat naman gusto confidential, confid, eh, ang mas takot ang mga yan sa kwan eh, sa tax, ha, B I R, ha? Na sabi, oh, pwede rin sila habulin ng B I R sa mga negosyo nila. Pero it's the law eh, they have to declare it. Eh, itong si itong si Marcoleta feeling above the law, ha? Kaya hindi talaga dineclare at nagyabang pa siya sa radio show niya. Kaya open and shut case ito. Ha, ewan ko na lang kung anong magic gagamitin niya dito. Sana hindi bumigay ang Comelec kay Marcoleta, ha? Sige, tuloy tayo.
At hindi po yung naghintay na lang kami na may magpa-file ng kaso.
And Chairman, kung, na, kung na, hindi ako nagkamali, natandaan ko yung isa sa defense niya, partner. Doon sa interview, sinabi niya ay nakiusap yung mga campaign donors na wag na silang i-reveal yung mga names nila. Katanggap-tanggap ba yung ganong klaseng uh, paliwanag?
Hihintay po namin, Sir Jack, yung official na paliwanag. Alam niyo po kasi minsan eh, kapag tayo ay na-interview, nagpapaliwanag sa television, sa radyo, sa dyaryo, ganito ang paliwanag natin.
Mm. Opo.
Pero pag officially lang sumagot, lalo na po yung mga kasama ng abogado, iba na po yung paliwanag. Siyempre, ang sa amin po, uh, yung po kung anong official na paliwanag, yun po yung nakalagay, malalagay sa record at yun yung pagbabasihan po namin. Pero siyempre, kung ano yung mga binanggit na natin sa public, eh, pwede rin po namin magamit iyon, uh, lalo na sa pag-dispose ng ating kaso na ito.
Pero kung aalisin natin, kunyari, si, wag na natin banggitin si Senator Marcoleta, as a rule, pwede ho ba na makiusap yung isang campaign donor na wag siyang i-reveal, regardless kung sinong kandidato po yan?
Ay, hindi po, hindi po, hindi po, siyempre po, baka po gano'n, ako, baka po wala nang mag, magdeklara
Mm.
Tama.
ng, uh, uh, ng, ng mga nagbigay na contribution dahil lahat po ng mga nagbibigay, sasabihin huwag po ilalagay yung mga pangalan po nila.
Mm.
Kahit na ang, uh, kahit na halimbawa po eh, daang-daang milyon ang iyong natanggap na contribution, pagkatapos eh, hindi ka nagdeklara sapagkat uh, ayaw magpag-lagay uh, ng mismo mga nagbigay na yun ng contribution, eh, para mababaliwala po yung batas natin.
Mm.
Kaya lang, ay aking po inuulit, maganda po na sa kasalukuyan, hintayin po natin yung paliwanag.
Mm. Mm.
Kasi po, napakahirap po mag-conclude ka agad tayo, lalo nga po kapag ka umasa tayo sa social media na may mga mali-mali po mga impormasyon.
Opo. Oo nga.
At least po may venue ngayon. At sabi ko nga po, ang commitment ni Comelec, katulad ng pinapatunayan din natin doon sa ibang mga kaso na, na ating pong uh, dinidinig, ay uh, magkakaroon naman po ng venue na para magkaroon ngayon ng paliwanagan at makita namin kung may mga dokumento maa-attach.
Mm-hmm. And lastly, ah, may ibang kandidato rin po ba kaya na may kaparehong kaso bukod kay Senator ah, Marcoleta na maaari niyong silipin at ah, hindi nagtugma yung kanilang SOCE sa kanilang S A L N?
Marami.
Dahil sa available sa S A L N sa kasalukuyan, lalo na po yung mga nanalo sa Senado, ay uh, uh, siyempre po pwede namin gawing basihan o magkakaroon ng tinatawag na comparison. Ma'am Nina at Sir Jack, ito po yung kadahilanan para na po sa kaunawaan ng ating mga kababayan kung paano ang Comelec ay hindi makapag-motu proprio.
Mm.
O yung kami mismo magsisimula ng investigasyon, talaga po sa batas natin, kaya kailangan hindi magko-complain dahil po limitado yung hawak namin dokumento, nakabase lang kami lagi sa SOCE.
Mm.
So ang, pagpapa, ang pagkukumpara namin, yung kung ano yung SOCE, o kaya naman kapag nag-submit yung mga istasyon ng radyo, T V, dyaryo, ng mga kontrata sa kanila, kung mga ilang minuto. Okay. Pero pagka po kasi mga ganyang issue, wala po kami basehan. Pero since ngayon po may S A L N na at uh, lumabas na po, yan, may basehan na po kami ngayon para pagsimula ng investigasyon.
Okay, maraming salamat po, Comelec Chairman George Erwin Garcia.
Yan, thank you, thank you ha sa uh, Comelec Chair Garcia. Oy, by the way ha, uh, sa mga kababayan ko sa Frankfurt, Germany. Ha? Buenos dias, ha, to, ha? Ah, lamig-lamig na dyan ngayon, no? Gan sarap balikan yan. Okay. So, eto, uh, at least gumagalaw na, ha? Gumagalaw na ang Comelec, ha? Sana naman na itutuloy-tuloy na kasi ang uh, isa pa sa mga penalty nito ay uh, uh, he will be barred from running office, ha? Ha? Uh, ever again kung uh, na-convict siya dito sa violation ng uh, ng uh, S O S E at uh, siyempre matanggal pa siya sa Senado. So yun nga ang malaking problema ng uh, ng uh, dating dating mayabang na mga na mga miyembro ng majority bloc, lalo na yung uh, dinidepensa nila yung pagpatay sa impeachment complaint, pag-delay sa impeachment complaint, at pagka at uh, pag uh, pag uh, uh, pag uh, bababoy ha sa konstitusyon natin just to defend uh, Vice President Sara Duterte. So so far, so far ang uh, naipit na ay una siyempre si Senator Bato de la Rosa, wala na, missing in action na, nagtatago na sa ilalim ng bato. At uh, tulad ng uh, sinabi ni uh, ni uh, magkakagulo talaga ito by December fifteen na sinabi ni Ombudsman uh, Boying Remulla ay uh, mai-issuean, mapafile na yung kaso na uh, non-bailable pa naman ito at ma-issuean na ng warrant of arrest sa kina, kina Chiz Escudero, ah, Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva. So, ibig sabihin yan, ah, ang uh, kung mangyari ito, ah, wala na si Bato, wala na si Chiz, wala na si Jinggoy, wala na si Joel. At ito naman si Marcoleta, baka matuluyan na rin, mapuruan na rin ng uh, ng ng uh, Comelec. So that's already one, two, three, four, five. Ha? Apat na lang natira. Apat na lang. So una, si Senator Alan Peter Cayetano, kapatid niya mismo si former uh, Taguig Mayor Lino Cayetano, sinasabi, dapat uh, yung I C I mag-imbestiga rin dito sa Taguig. Ha? Imbestigahan rin daw yung uh, yung uh, project projects ni Alan Peter Cayetano uh, doon sa lugar nila. So pwede mawala rin si, bumagsak rin si Alan Peter Cayetano dito. Pagkatapos sabi rin ni uh, ni former Senator Antonio Trillanes, eh, uh, the delika, posible ma maglabas na rin ng arrest warrant kay Bong Go ng International Criminal Court by either December or January. So, ilan na lang natira? Ha? Si Imee na lang at saka si uh, uh, Robin Padilla. Meron rin mga reports na nagbigay na ng go signal dahil sa recent atake ni Imee, although iba-vlog natin later on, uh, meron na rin ini, uma, uh, uh, hinahalungkat na rin yung mga yung mga katiwalian sa uh, insertions or pork barrel ni Imee Marcos. So it looks like ang maiwan na lang talaga in the end, ah, maybe by next by late next year ay si Robin Padilla. Kaya ito si Robin Padilla recently parang uh, nagbibigay na siya ng pahayag, parang uh, uh, medyo medyo hindi gaano hindi gaano supportive sa ilan mga ilan mga issues sa sa mga D D S. So baka eventually ito si Robin, kung wala pa mahanapan ng kaso dito, baka magjo-join na rin ito sa sa fifteen fifteen na majority. So so that makes it sixteen. At uh, <laughs> it looks like kung ganito ha, at kung hindi magalit yung majority, hindi sila sila mismo mag-away-away for uh, whatever issue, it looks like uh, Tito Sotto will have a long, long term as uh, president, as Senate President until twenty twenty-eight. Ah? Kasi ngayon, super safe na siya. Kasi the last on the mind ng mga minority senator is to engage in another bloody, bloody uh, coup d'etat sa Senado. Eh, the, the, what is on their minds ngayon ay paano <laughs> hindi makulong, paano labanan yung kaso nila, paano tumakbo, pa, taan, paano takasan, ha? Takasan ang uh, ang long arm of the law, ha? Because the long arm, arm of the law will catch them eventually. So this is uh, the first in Philippine history na halos ma-wipe out, ha? Ma-wipe out ang uh, ang uh, minority. Mauna maging ngayon minority of nine na, and then maging micro, and then hanggang si Robin Padilla na lang uh, maiwan, or kung maawa pa si President Bongbong Marcos at bigyan ng another chance si uh, si Imee Marcos, ay uh, uh, si Imee na lang at si Robin ang maiwan. <laughs> ah, <laughs> ah, uh, first time in history ito. Kaya no wonder, no wonder, nung nag, uh, nag-speech si Imee, kuwan na talaga yun, panic mode na yun. Gusto na talaga nila pabagsakin ang gobyerno at uh, to prevent the arrest and to prevent the total uh, demolition of the minority of the D D S senators. Uh, they are trying to to uh, bring down this government para hindi na matuloy yung pag-aresto kay uh, kay Chiz Escudero, kay Jinggoy Estrada at kay Joel Villanueva. At pwede na rin, ha? Hindi na ituloy yung pag-aresto uh, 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 as requested by the I C C dito kay uh, pwede na rin lumantad, ha? Itong si uh, Bato de la Rosa, at para mapigilan rin yung pag-file ng kaso na, na kay Marcoleta o pa, pagtanggal kay Marcoleta at uh, hindi rin pag-implement ng I C C arrest warrant dito kay Bong Go. So they are really fighting for survival. Kaya, kaya ganun na lang, parang nakikita nyo, parang bumubula sa bunganga si si Imee Marcos doon sa rally na yun. Kasi it was really a uh, last desperate attempt to bring down the government kasi alam nila, last hurrah na nila yun. Ha? Last hurrah na nila yun. So, wala na. <laughs> uh, kuwan na sila. Ha? Uh, meron yung libro noon ni Agatha Christie. And then there was none. <laughs> Eventually, wala na. <laughs> Wala nang oposisyon. Ha? So, yan. Yan ang update natin na uh, uh, sa issue na ito. And we would like to thank uh, yung mga sumali sa atin this morning, si Emily Romero, Proserpida Valiente, si Ana Calonia, Gina, ah, Gina Calonia, sorry, si Blooming Lovely, si uh, si Denso Sacote, si uh, Maria Javier, si Evangeline Netsay, si Cheryl Andres, si Maymay, ito yung mga nauna, si John Centeno, ah, si uh, uh, Ray Shelo Game, ah, yun, uh, si Enrique Mon, ha, yun. At humabol, ha, si Baguio Boy, Boyin Hai, Si Baguio Boy High, ha? Uh, aloha, aloha, yun, aloha, nasa Hawaii pala siya. Puro stopover lang ako dyan, papuntang Amerika. <laughs> But never going out. One day, one day, ha? Bibisita tayo ng Hawaii. Okay? Uh, si James Saito, of course, ha? Watching from California. Hello, James. Good evening to you and your family, ha? Dyan sa California, ha? Okay, ha? Yan. Si Sir Ato, ha? Si Jel Robles, of course. Si Joey Aquino from San Juan, humabol rin. So, muchas más gracias a todos. Ha? Uh, thank you very much for joining me in this vlog to include uh, Coyote Ugly na and Sakura. And then, uh, of course, uh, thank you, thank you, Coyote Ugly, for uh, for uh, supporting independent and truthful vlogging. So, okay, uh, yan muna ang update natin dito sa dito sa possible uh, wiping out and demolition of the uh, of the uh, peke naman yung opposition, di talaga yung opposition eh. Kasi opposition, they oppose for the interest of the country. Ito, they oppose for the interest of Duterte and their and their kwan and their uh, stolen stolen trillions. <laughs> ah, at uh, uh, also we uh, diniscuss rin natin uh, yung update dyan sa kaso ni Marcoleta sa sa commission sa Commission on Election. Okay, we'll be giving you more updates on other issues, burning issues of the day. Muchas gracias a todos and see you in my next vlog.